Sa Bicol River, kung saan ang tubig ay natatakpan ng mahamog na kapaligiran, isang pambihirang nilalang sa tubig ang namumuhay na kung tawagin ay sinarapan ang pinakamaliit na isda sa buong mundo. Ang kakaibang isdang ito, na matatagpuan lamang sa mga malilinaw na lawa ng Manapao, Katugday, Bato at Buhi sa Camarines Sur, ay sinasabing may mga mystical power. Ayon sa alamat, ang bawat sinarapan ay nagdadala ng propesiya na nagbubunyag ng mga mangyayari sa hinaharap. Sa pagsapit ng dapit hapon, ang mga lokal ay nagtitipon, naghahagis ng kanilang mga panghuli sa tubig para sa pag-asang makuha ang mga misteryosong isda. Ang makita ang sinarapan ay parang nakita mo na din ang iyong kapalaran. Ngunit mag-ingat dahil ang propesiyang kanilang mabubunyag ay maaaring baguhin ang daloy ng iyong buhay. Ito ay pwedeng magdulot ng panganib at kababalaghan.